Jajang! Ito yung melon natin, guys. Itadakimasu! <laughs> Sarap, guys. Ayan guys, mangunguha lang tayo ng ating dahon ng lemongrass. So, ito yung lemongrass natin. Bigay lang to sa atin guys ng ating follower. Ayan, ganyan na siya kalago. Kung matatandaan niyo siya, si Grace. O, diba? Kailangan, lagi niyo siyang gagamitin para mas lumago sila. At kukuha lang kayo ng dahon. Katulad na ito guys, diba? Tumutupi na siya. So, ang gagawin ko, yung tumutupi na, yun na yung kukunin ko. Kasi sayang, mababali at mababasag na lang sila. Sa ibabaw lang kayo pipitas para hindi masayang. Kasi pag sa kinuhanan nyo yan sa ilalim, sayang. So yung dahon niya kailangan na pipigtas para tumutubo pa din naman siya. Ayan, katulad nito. O, tingnan nyo, humahaba pa din siya. Kasi hindi pa sila nababali sa ibabaw. Susunod natin kukuhanin ay luya. Ayan guys, update ko lang kayo dito. Hindi ko pa na-upload yung video ko na ito kung paano ko na yung binungkal, paano natin nilagyan ng pataba. Ito, update ko kayo kung ano yung mga tanim natin as of now. Kasi mamaya magtatanim ako ng mga lettuce natin doon para matanggal ko na to and then ma-extend natin yung ating lettuce doon. Yung kangkong natin guys, grabe yung lago. Tapos, ito yung ating isa sa mga pananim. Wasabi na. Ang kinakain dito guys, yung dahon niya pang salad, masarap. And then, ito yung ating celery. And then, yun yung ating artichoke. Sinubukan natin magtanim. Ayan, meron tayong dalawa. Kasi curious yung lola nyo kung ano ba ang lasa ng artichoke. And then, ito na yung Japanese mustasa natin guys. Finally. Kasi last year, walang nag-success magtanim guys ng takana. So this time, nagtanim ako ng takana. Kasi last year, hindi naman ako nagtanim talaga ng takana, no? Or yung Japanese mustard. Ayan, masarap kasi yan sa pickled. So dito guys, naglagay din ako ng mga mushroom. And then, gagawa ako ng tapakan dito. Kasi may luya tayo dito. Baka mamaya matamaan kasi natin yung ating mushroom. Kaya talagang naglagay ako ng tapakan dito na sadya. Tapos ito yung mga luya natin guys. Next time pag nagka-time yung lola nyo, i-upload ko yung mga video natin nung hinarvest natin itong luya. Para hindi siya masayang, dito ko siya nilipat. No? Tapos tingin yung mga pinagbalatan natin ng mani, dito ko rin tinapon. Tapos pampabulok para pagka nag-ano na yung ating mga mushroom na nilagay dito ay sila sa gagapangan ng mushroom. So ito yung luya natin guys. Ito mo, ang babaw lang, di ba? Hindi ko pa <laughs> siya naipalalim eh. So ito, kukuha lang tayo ng mga, ito lang, nasa ilalim niya lang.
Ito, tastasin lang natin to. Ito, balik natin to. So, yung dati ko tinanim ito. Kasi ito yung tumubo sa kanya. 3 buwan lang kasi yan guys, kaya hindi sila talaga totally lumago. Babalik natin tong part na to. Ito, kukunin natin. Ibabalik natin. Baka mag-sprout pa siya sakali. So, ito guys, meron tayo dito. Yan yung wild ginger. Ito talaga yung kinakain sa kanya. Kaso, ayan, hindi nga natin naka-harvest. Ang dami niya. Ayan, oh, ayun pa, oh. Tapos ayun pa. Nagbulaklak na lang siya. Parang dyan lumalabas yung pinakabulaklak nila. Ayan guys, ang dami, oh. Pinaka wild ginger natin. Ayan, oh. Masarap yan guys sa soba. Tapos ayun yung bulaklak niya. Diba? Pwede ko rin siyang kuhanin. Bigay ko kay Papa. Dami niya nang tumutubo. Pero ang ginagawa ko kasi guys, pinapalago ko na muna siya. Ayan oh, meron pa dito. Panibago. So pinapalago ko na muna. So yung luya lang ang kailangan natin. Tapos ito naman guys, yung ating dahon ng sili. Ito yung sumasanga. No, para hindi siya kaagaw ng nutrients. Ayan. So ito na guys yung ating sangkap. Luya, yung ating lemongrass at ating dahon ng sili. Ito yung ating luya. Grabe guys. Alam niyo ba itong luya na to? Mayroon iba-ibang variety na luya pala. Dito ko na lang nalaman talaga sa Japan. So itong tinanim natin ng variety na luya. Ito yung ginagawang pang pickled. Malambot na variety siya. Yung luya natin sa Pilipinas, kung mapapansin nyo, medyo makunat at mabuhok. Diba? Matigas. Ito guys ay malambot na variety. Yung mga kumakain ng sushi. Alam niyo yon, diba? Sobrang sarap ng luya na yon. Ito yon, yung luya na yon. Hindi dahil mura siya o bagang ani kaya siya malambot. Variety niya po talaga ay malambot kahit magulang na siya. So, ito talaga yung tinanim ko kasi nga balak ko sana gumawa talaga noon ng pang-pickled natin na luya. Kasi ang mahal guys bumili nun sa supermarket. At sa mga nakakita ng nagluluto ako kapag ka mga lutong ulam or lugaw, sagana ako sa luya maglagay kasi guys, ang sarap talaga kapag ka maraming maraming luya yung ginagawa nating paksiw, lugaw, at kung ano-ano pa. Tapos ito naman yung ating dahon ng sili. So ang gagawin natin dyan guys ay tatanggalan lang natin sila ng mga dahon. Curious kayo kung anong gagamitin ko? Wala tayong papaya, hindi no. Tiyang, ito yung melon natin guys. Natatandaan nyo to. So mga 1 month and a half na yata to. O magto 2 months na guys. Hilaw na melon to. So ito yung gagamitin natin pang kapalit ng ating papaya. O, di ba?
Kasi ang mga melon variety guys, yung pipino, no, papaya, ano pa ba? Zucchini, sayote, melon, iisa lang ang lasa nila guys kapag ka naluto. So, ang bango niya ay konting-konti lang dahil hilaw pa nga siya. Is papaya melon siya kaya mukha siyang papaya, pero yan po ay melon. Ayan, makikita niyo yung buto. Hindi ko kayo dinaya. Baka sabihin niyo papaya naman talaga yan eh. So, tatabi natin yung buto niya. Baka sakali merong may gusto. At babalatan lang natin. Guys, 2 months na to nandito sa lamesa ko. Tapos marami to eh actually. Tapos, hatiin lang natin to sa dalawa. Saka natin hatiin na paganyan. Itong papaya melon guys, yung amoy niya hindi siya katulad ng ibang melon na kahit hilaw ay mabango na yung amoy niya. Ito hindi masyado. Kasi hilaw na hilaw pa talaga siya. And then kaya ako to napitas guys kasi namatay na yung vines niya. Para hindi masayang. Ayan, nakita nyo, ang ganda pa rin niya, diba? Kahit na almost 2 months na yan nasa lamesa ko. <laughs> So ayan dito guys, maglalagay lang tayo ng mantika. Ayan. Tapos guys, ito yung manok natin na tinimplahan na natin. Tapos lagay na natin yung luya natin para lumasa na siya dun sa manok. Tapos yan guys, lagay na natin yung ating tubig. Ito guys, yung ating homemade patis na hindi masyadong maamoy dahil nga si Papa ay maselan pagdating sa amoy ng patis. Ayaw niya nang naaamoy niya sa pagkain. Ayan, nilagyan lang natin siya ng konti muna dahil timpla na yung manok natin. So, tignan natin baka mapaalat tayo. Lang tayo ng konti paminta. Tapos, lagyan na rin natin guys yung ating melon para lumalambot na sila. At yung ating tanglad. Masarap ba magluto habang may umiiyak na bata? So, ayan guys, papakuluan lang natin siya ng papakuluan hanggang sa medyo maluto lang yung manok natin. At ayan na yung ating tinola. So, tikman natin guys kung kakailanganin natin mag-add ng another patis. Tikman muna natin siya. Saktong-sakto lang guys. Na natin patayin yung ating kalan. Pagka mga dahon-dahon guys, kailangan patay na yung ating kalan bago natin ilagay yung ating mga dahon para mapanatili natin yung kanilang freshness. Ito guys, ang binili lang natin ay yung ating manoken. Okay. So ayan guys, yung ating tinolang manok. Tapos, ito yung ating manok na prito. May guest na naman tayo. Ayan, nangungulit na naman yung guest natin. Itadakimasu!
<laughs> Sarap, guys. Tapos alam nyo, maulan. Kaya mas masarap yung kain natin. Ngayon. Yung ating dahon ng sili, medyo mapait-pait siya, guys. Kaya balancing-balancing. Medyo lang naman. Alam niyo yung mga lasa ng dahon ng sili, di ba? At naisama natin yung tangkay actually. So, tikman muna natin, guys, yung ating melon na ginawa nating kapalit ng ating papaya. Yan. Guys, ang talino ko. Wala pinagkaiba sa papaya. Same ng papaya, same ng sayote. May pritong manok din tayo. Tutong. Sarap. For today's video, for the takam na naman tayo, guys. Melon, parang sayote talaga. Oh, papaya yung lasa niya. Yung sili natin hindi pa maanghang. Hindi ko alam kung bubot pa. Grabe guys, ang sarap.
あかり、こっち取って。
Maanghang yung sili, guys. Grabe. Ang anghang ng sili. Sa patis, pero sobrang anghang pala niya.
氷も入れて。これはいいか。
Parang gusto ng mga hablot. <laughs> Gigil na gigil sa pagkain. So ayan guys, magpapakaseryoso muna yung lola nyo dito kasi sobrang sarap ng tinola natin. 10 out of 10 guys, 100. Tamang-tama guys ha, maulang panahon. Bye-bye!